Naranasan mo na bang manalangin tapos pakiramdam mo walang sumasagot at hindi naririnig ng Diyos ang iyong mga dasal? Yan po ang pag-uusapan natin sa pagninilay po natin sa Ebanghelyo ngayon na galing sa sulat ni San Lucas, Kabanata labing isa, mga talata isa hanggang labing tatlo. Ako po si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa. At gusto ko po magsimula sa pamamagitan ng isang kwento. Meron po kasi akong kinabibilangan na Facebook group at doon sa particular na Facebook group na yon, merong feature kung saan pwede kang mag-post as an anonymous participant o hindi ka nila makikilala. At may nabasa po ako kanina lang na nag-post na nanghihingi ng encouragement. Uh, ito po ay isang business owner at ang sabi po niya doon sa post niya, kailangan daw po niya ng dasal at panalangin dahil ang utang niya ay milyon na at lahat daw po ng kinikita ng negosyo niya for the past few years napupunta lang sa pagbabayad ng mga interest at kadalasan po kinakapos pa daw siya sa pagtugon sa pangunahing pangangailangan ng pamilya niya sa pang-araw-araw. Di ba po, napakahirap. Pero ang nakakatuwa po dun, talaga namang napaka-supportive ng group kasi may mga nagko-comment. Yung iba po nagko-comment ng mga practical na bagay, kung paano gagawin, yung step-by-step process, kung paano masusolusyonan yung kanyang problema sa utang. At pangalawa, merong mga nanghihingi ng Facebook niya para daw maka-personal message at maipanalangin siya. At pangatlo, merong, ang pinaka nakakatuwa po, merong mga nagko-comment na nagbabahagi na sila din daw pinagdaanan yung pinagdadaanan ng taong nag-post, na lubog din daw sila sa utang, pero dahil sa pag-apply ng tamang kaalaman, pagkuha ng mga mentors, pakikipag-usap sa mga tamang tao, at sa gabay ng Panginoon, nakarecover sila na maayos yung buhay nila. Ba't ko po yan kinikwento ngayon? Um, hindi ko po alam kung anong pinagdadaanan po ninyo ngayong mga panahon na to. Hindi ko rin po alam kung gaano kalawak ang mga problemang iniisip ninyo, kung gaano karami. At hindi ko rin po alam kung ano yung particular na solusyon dyan. Pero sa pamamagitan po ng pagninilay natin ngayon sa Ebanghelyo, gusto ko po magbigay ng tatlong paalala na mahuhugot natin sa pagbabasa natin sa sulat ni San Lucas. Unang-una po, ang gusto ko pong sabihin sa atin ay ang panalangin ay relasyon.
Kung mapapansin natin sa Ebanghelyo, tinuruan tayo ng Panginoong Hesus na tawagin ang Diyos na ating Ama. Doon pa lang po, di ba? Kitang-kita na natin kung gaano gusto ng ating Panginoon na, na ma-experience natin yung kanyang pagmamahal. At dahil po ang panalangin ay relasyon, mabuti po na ito'y binibigyan ng oras at um, kaakibat na panahon at atensyon para mas makilala natin ang ating Panginoon at maintindihan natin kung ano yung wisdom na gusto niyang matutunan natin, lalong-lalo na po sa mga pagkakataon na may pinagdarasal tayo, may pinagdadaanan po tayo. Yun ang unang paalala. Pangalawa po, ang Diyos ay hindi natutulog. Akala lang po natin yun na natutulog siya. Pero ang nangyayari po, ang gusto ng Panginoon, turuan tayo upang magtiwala. Di ba po doon sa kwento sa Ebanghelyo, nanghihingi ng tinapay yung kaibigan sa isang kaibigan, pero dahil matutulog na sila, ako man eh, kung, pupunt- kung gagawin ko yun sa panahon na yun, parang nakakatamad naman, babangon pa ako, nagpapahinga na ako, nagpapahinga na yung mga mahal ko sa buhay, may istorbo pa lahat. Pero hindi po yun ang gustong sabihin ng Panginoon na, na, uh, na natutulog siya or mahirap siyang uh, pasagutin ng oo. Bagkus ang gusto niyang ituro sa atin ay sa pagtsatsaga natin sa panalangin, kagaya ng kaibigan na hindi na sana tatayo, sasagot at sasagot ang ating Panginoon. At sa pamamag, sa, sa panahon na hindi pa siya sumasagot, sa mga pagkakataon na yun, kailangan natin magtiwala sa, pan, sa, sa ating Panginoon. At pangatlo, ang, ang Diyos Ama ay kabutihan ang gusto para sa atin. Sa dulo po ng Ebanghelyo, di ba, nagbigay ang Panginoon ng mga halimbawa na kung ang tao nga na makasalanan ay kayang magbigay ng mga mabuting bagay sa mga anak niya, paano pa ang ating Panginoong Diyos na napakabuti? At kung tutuusin, ilang beses na tayong isinalba sa mga consequences ng mga choices natin. At ngayon po, um, sabi ko nga hindi ko alam kung paano ko kayo na, na, na-catch ngayong araw at kung ano yung mga iniisip natin. Pero ang encouragement ko po, kung tayo po may pinapanalangin, pinagdarasal, at parang walang sagot, opo, napakahirap, napaka, nakakapagod, minsan nakakatakot, at nakakapraning kapag ka walang katiyakan yung mga bagay. Ngunit ang imbitasyon po ay balikan natin ang panalangin natin, ang relasyon natin sa Panginoon. Lagi po natin isipin na siya ay hindi natutulog at tinuturuan niya lang tayong magtiwala sa Kanya. At sa panghuli, may pangako po ang Panginoon na Magbibigay siya ng mabubuting bagay para sa atin. Sa mga panahon na kailangan natin maghintay, kailangan natin mag-abang sa kanyang kasagutan, hingin po natin ang kalakasan ng isip, katawan, at ang puso nagtitiwala para malagpasan po natin yun. Kung kayo po ay na-bless dito sa video na to, i-like po at i-share sa inyong mga social media accounts para ma-bless din po ang iba. Muli po, ako si Gabs Fidel para sa Landas ng Pag-asa. Magandang araw po!